Ada goat sa? Ada sino ada? Goat? Oh. Kambing nga. <laughs>
I, we need the uh, yeah.
Goat. Ah, same same awol. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, araw po ng Monday ngayon, May twenty-six, twenty twenty-five. Uh, nitong mga nakaraang araw lang, doon tayo na-assign sa three sixty Mall dahil may expo doon at yung anak ng amo namin ay magadamit po ang business niya, kaya sumali siya doon.
Mhm.
Before ng araw ng expo, uh, pumunta na kami doon ng gabi para mag-sit up sa pwesto doon ng anak ng amo namin. Kaya ayun sila guys, si Jeffrey. So wala siyang luto ngayon dahil
Nitong nakaraang Wednesday ng gabi kami nag-sit up doon, pagka kinabukasan naman nagsimula yung event at nagtapos naman sa araw ng Sabado.
kami na trabaho. Sit up lang muna gamit.
Pagka-uwi po namin galing mag-sit up, siyempre gutom, kain po kaagad tayo.
Kain na tayo guys.
At ang una po natin dyan ay paklay na ako mismo ang gumawa.
Sarap pagkain Bisaya.
At ito naman po ang mga ingredients natin.
Let's go.
Ayan. Lutong Bisaya po ito guys, itong paklay guys. Ewan ko lang anong tawag nila sa Tagalog. At may turmeric powder po dyan. Dapat sana is another powder o raswete sa Bisaya. Kaso wala po akong nahanap at busy din po kasi tayo. At ang mahal pa ng sayote guys, kung sa pera natin is one hundred forty-eight pesos na po yan.
What?
Nilinis ko po ito na maigi. Yung intestine po ay biniliktad pa po natin yan.
What's this?
At nilabahan ko po ng dahon ng guyabano at saka atis. Ayan, makikita po natin dyan. So ayan, kita-kita naman kung gaano na siya kalinis. At pati din po itong mga organs like heart, lungs, kidneys at iba pa, ay nilabahan ko din po yan ng dahon ng atis at saka guyabano.
Wow.
At pinababad ko po ito silang lahat sa gatas bago ko po ito pinakuluan.
Oh.
Ada goat, goat sa? Ada sino ada? Goat? Oh. Kambing nga. <laughs>
Livestock po kasi ang pinapabili ng amo namin, bali dalawang beses na, kaya nagkaroon kami dito ng mga laman loob.
Same. Goat.
At alam naman po natin na masarap po yan pag maluto po yan.
Ah, same same awol.
Ah, kahit ako first time ko po magluto ng paklay, pero masarap naman po ang resulta. Tingin na po tayo doon sa YouTube at doon makikita po natin kung paano ang tamang proseso o paano gawin.
Ito na yung nabili namin na kambing guys. Ayan. Dagdag paklay.
Ito na po yung aktual na pagluto natin ng paklay. Una, ginisa lang muna natin yung bawang, sibuyas at saka luya. Isunod mo natin yung mga laman loob na nakahiwa na. Depende na po sa yan kung gaano kalaki ang pagkahiwa.
Mhm.
Lagay tayo ng tubig, lagay ng kunting suka, at itong turmeric powder na dapat sana ay annatto powder. Tuloy lang natin yung paghalo hanggang sa lumambot yung karne. Maglagay din po tayo ng magic sarap para mas lalo pa po itong sumarap. Pwede rin po yung bitsin, depende na po sa yan. At kung luto na po yung karne, ilagay na po natin yung sayote at magdagdag lang po tayo ng kunting tubig pa para may sabaw naman siya. Huwag na po damihan dahil hindi po ito katulad ng bulalo or sinigang.
Yes.
Alright, balik na tayo sa event.
Ako tayo ng mga stock guys.
At ito naman yung host ng event, Mama Plus Baby Expo.
Ayan, Mama Plus Baby X.
Ano kasi 'tong expo na 'to, sa lahat ng expo na na-attendan namin, ito ang pinaka ang pinaka grande.
Itong dito?
Mm, katabi namin yung yung stage.
So, ano, sa bagay, nandiyan, nandiyan yung camera oh.
Oo, nandiyan yung stage, oo.
Ito ba, parang ito ang main.
Ang ang host nito si ang pinaka-organizer nito si Fos Mm.
Inyo.
Ito nga ni-rush ko lang kahapon yung shelves na yan. Sino yung bantay dun, Pilipina?
Oh, Pinay din.
Ah.
At ito naman yung booth namin. Ayan, uh, mga damit po yan na pangbuntis. Ayan, uh, magaganda po yan na klase. At may pambata din daw pala. So ayan po yung damit na pangbuntis. Alright. So ayan, makikita po natin na nag-enjoy din po talaga yung mga tao dito. Lalo na po yung mga bata dahil meron po mga pambata talaga dyan. Uh, mostly kasi pambata at saka pambuntis yung mga andyan. At syempre po dahil ang nag-host po ay si Mama Plus Baby Expo.
Oh, smile muna kayo dyan, oh. Smile. Saan doon nga po mo nito ayaw mag-smile?
Tindero ni Dalaga.
At may booth po dito ng isang hospital na nag-offer ng libre po na check-up. Dahil nagka-skin rashes po tayo this year at saktong-sakto naman po na dermal po ang doktor dito, kaya malaking pagkakataon ko na po ito. Dahil dyan, sobrang pasasalamat ko po sa dalawang magaganda at mabait na mga bisdak na ito na taga Atso Boulevard, Davao City din sila. Dahil sila po ang nag-inform sa akin na libre po daw ang check-up dyan. At ito na po yung binigay sa akin ng doktor na libre at resita. Tiyan naman po yung mga paninda nila na gawa po sa ratan at sa kawayan. Uh, product of Indonesia po yan, akala ko nga sa Pilipinas. Ug sa inyong duha nga mag-agaw na mga buutan o gwapa na mga bisdak. Salamat jud kayo sa pag-inform nga libre na check-up. Laban lang ta ug amping lang ta kanunay.
Thank you.
Kaya nakakuha mo og sample na ganiya.
Nakakuha ka.
Taga mo og apil.
Mm.
Good.
This one, ma'am.
Alright, hanggang dito lang po ang video natin. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Stay safe and God bless po sa ating lahat.